Noong ikadalawamput apat ng Enero taong nineteen seventeen, pumanaw si Heneral Quintin Salas. Siya ay isang kinikilalang lider ng himagsikan laban sa mga Espanyol sa Visayas at isa sa mga huling opisyal na sumuko sa mga Amerikano. Ipinanganak noong ikatlatlumput isa ng Oktubre taong eighteen seventy sa bayan ng Dumangas, Iloilo. Si Salas ay naging kapitan munisipal ng kanyang bayan nang sumiklab ang rebolusyon noong Agosto eighteen ninety-six. Nang magsimula ang laban, siya ang itinalagang pinuno ng Rebolusyonaryong Komite at nanguna sa mga pagkilos laban sa pananakop ng Espanya sa Iloilo. Noong ikadalawamput walo ng Oktubre taong eighteen ninety-eight, pinamunuan niya ang pag-aalsa sa Dumangas. Napalaya ng kanyang hukbo ang mga kalapit na bayan, kinumpiska ang mga baril ng mga kwadrilerios o pulis, pinalaya ang mga bilanggo at kinuha ang mga mahahalagang dokumento sa gobyerno. Dahil sa kanyang tapang, siya ay tinalaga bilang colonel at naging hepe ng mga operasyon sa gitnang bahagi ng Iloilo. Noong ikalima ng Disyembre taong eighteen ninety-eight, nangako ang gobyerno ng Visayas na susuportahan ang mga prinsipyo ng Kongreso ng Malolos. Ngunit nang dumating ang mga Amerikano noong Marso eighteen ninety-nine, muling nakipaglaban si Salas at ang kanyang mga kasamahan upang ipagtanggol ang kanilang bayan. Kahit bumagsak ang huling kabisera ng gobyerno ng rebolusyon sa Panay, hindi sumuko si Salas. Pinili niyang maglungsad ng gerilyang pakikidigma kasama ang anim na general ng Iloilo. Kanyang ginulat ang mga Amerikano sa mga biglaang pag-atake sa gabi at ambush tuwing araw na tumagal ng mahigit dalawang taon. Noong Oktubre nineteen oh one, nagbaba siya ng armas matapos mahuli ang kanyang general. Pinaalis siya sa Iloilo at pumunta sa Maynila noong nineteen oh eight. Doon nagtapos siya ng abogasya sa Escuela de Derecho noong nineteen twelve at nagpractice bilang abogado bago siya pinayagang bumalik sa Iloilo. Hanggang ngayon, kinikilala si Heneral Quintin Salas bilang simbolo ng tapang at pagmamahal sa bayan. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun, sa Dumangas, Iloilo.
Yun naman pala. Ngayon ko lang actually narinig yung ganyang, ah, siya, ah, ganyang name kasi, oo, Salas.
Mm. Salas. Sa
Tapos sa Visayas pala. 'Di ba meron para ding ano doon?
Mm, sa Iloilo.
Akala ko yung pinapakita lang kasi dito yung mga ginagawa ng movie, ganun eh, yung mga nakilala lang na ano, hindi yung dapat lahat din para alam ng lahat, 'di ba?
Mm. Oo. Dapat, oo, tama nga naman. Dahil lahat naman ng noong mga katauhan. O, eh, may, kumbaga, nagbigay saysay din naman sa kung ano yung meron tayo ngayon.
Yes.
At syempre, nagpalaya din sa atin doon sa ah, kamay ng mga mananakop.
Mm.
Syempre, ah, bilang isang Pilipino ngayon na living in a modern world, ano, mahalaga na ah, pangalagaan natin ano, yung yung kalayaan na tinatamasa natin. Disregardless of ah, s- oh, 'di ba?
Okay. Diba?
Oo, yan. Kakasalita mo yan. Oh, nalulunod na ako eh.
<laughs>
<laughs> Oh, <laughs> nalulunod na ako.
Kanina kailangan niya pa ng C P R. <laughs> Kanina pa siya nalulunod. Sabi niya,
Oo, pero dumang pe- pero Dumangas pero Dumangas Iloilo talaga 'yun.
hindi.
Ngayon, alam mo na.
Oo. Ah!
<laughs> Oo, ngayon, alam mo na.
Oh.
Oo, shout out sa iyo ba? Mm, kagwapa-gwapa gid ni kay Val.
Oh, yeah. Ah, tapos, ang mga taga Iloilo daw, ano, kahit daw galit na, sweet pa din.
Oo. Sige nga. Oo, sige nga. Ba't ako hindi?
Di ba? Hindi ba?
Ito, taga Iloilo ako.
Pero yung sabi nila yon, yun yung sabi nila. Ang mga taga Iloilo, oo.
Oo, iba-iba siguro. Na, na nahaluan kasi ako ng <laughs> Oo.
Ibang-iba. Ila-ila siya. <laughs> Ha?
Oo. Mm.
Ah.
Gwapa-gwapa gid ya.
Gwapa-gwapa, gyud.
Oo.
Ah, yun yung may gyud.
Ah, iba yon gyud pag gyud nasa mga Bisaya region ka, mga Cebuano.
Mm-mm.
Oo, pag gyud, oo. Pero pagka sa Iloilo ka, ba pertekid ka gwapa-gwapa kay Va- Valeria, oh.
Oh, di ba meron din to sa Bisayan yung uy?
Oo.
Meron din.
Wala namang uy sa Bisaya yun.
Sa, yung ginas natin last time, Bisaya din daw siya.
Uy. Mm, baka sa kanya yun.
Pero may uy daw.
Bisaya.
Kung sa Pangasinan din.
Eh, saan siya sa Bisaya? Eh, ibang iba sa amin.
Oh, yun lang. Sa Iloilo, ano?
<laughs> Oo, sa Iloilo. Pertigid ka namit ka lapas batchay ah.
Iloilo? Oo.
<laughs> Oh, dapat, oo.
Oh, di ba? Dapat nagaganon siya. Dapat nagaganon ka, sir.
Sobrang sarap ng lapas batchay.